Mga kababayan, nagbabalik po tayo. No? Alam niyo po, madalas sabihin ni Attorney Macalintal kapag siya ay nai-interview tungkol nga dito sa B S K E postponement. Kaya nga po siya nagpetisyon eh. Ang kanyang pinakadahilan ay uh, tinanggalan ang karapatang bumoto or tatanggalan ang karapatang bumoto ang masang Pilipino. Kasi nga mauurong eh. Kaya po ating pag-uusapan. Sa mga hindi pa po nakakaalam, ito po yung pangalawang pagkakataon na nagpetisyon po itong si Attorney Macalintal para questionin ang uh, legalidad na itong uh, bagong batas ngayon na R A one two two three two. Nauna yung uh, R A uh, eleven nine three five, no? Naituring nga po yun o diniklara na unconstitutional ng Supreme Court. No, ganun pa man, natuloy noong twenty twenty-three ang B S K E. Kaya ang nangyari, no, sabi nga, S C ruling, uh, itutuloy ang uh, B S K E sa twenty twenty-three kasi nga sabi nga daw nila ay uh, naubusan ng oras kasi sa paggulong ng kaso. Itinuloy na lang, no, twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five. Ayan. Marami nagsasabi na ang S C ruling ang masusunod. Ay, um, siyempre hindi naman tayo doon na mag, uh, disagree, di ba? Eh, Supreme Court yan eh. Sila yung uh, kataas-taasang hukuman na uh, pwedeng mag, uh, mag-invalidate ng mga batas. No, bakit nga ba nangyayari itong mga void-void or uh, unconstitutional na ito? No, kasi ang mga batas po ay uh, kung minsan tama, minsan mali. Ibig sabihin lang po nun, hindi po perpekto ang mga batas na ito, yung mga nagagawa <clears throat> or yung mga nagawa na. Kaya minsan nagkakaroon ng pag-amyenda sa mga batas. Hindi perpekto kasi may kanya-kanya pong uh, uh, opinion or mga interpretasyon ang mga abogado or mga <laughs> gumagawa ng batas. Kaya kung minsan ang batas na gagawin ay hindi na natutuloy, at kung matuloy man, no, kahit natuloy ang isang batas, meron pong nag-disagree doon na iilan. Kasi kaya nga po nagkakaroon ng botohan niya sa Congress at uh, bago yan pumunta sa Senado. No, ngayon eh andito tayo sa uh, pumasa na yung batas eh. Diba? Nag-adjourn.
Pinagbotohan sa Congress, dumaan sa Senado, ratified bill na nga. Pinadala sa presidente at pinirmahan. Parang kumbaga eh uh, nagkaisa yung legislative, no? Kasi sa sa legislative ang punong uh, pinakamataas diyan siyempre yung presidente, no? Punong ehekutibo, presidente. Dumating sa presidente, pinirmahan. Talaga pag ibig sabihin kapag yan ay pinirmahan, ay uh, okay ang batas. At merong dahilan na ang isang presidente kung bakit niya ito pipirmahan. Kaya nga na-delay-delay yan eh. Kasi po pinag-aralan, no? Uh, huwag na natin isama yung uh, unang pagpirma niya sa B S K E twenty twenty-three. Naituring nyo, naituring nyo na unconstitutional. Diba sabi ko nga, hindi perpekto ang batas at hindi rin po perpekto ang tao. Kahit batas yan, pwede yan magkamali. Diba? Pero pag nagkamali ka, sa palagay mo ba eh sa susunod eh, uh, ito pa rin yung issue, yung B S K E schedule eh. Uh, inuurong. Sabi ko nga sa thumbnail nito ay uh, may politika sa B S K E. Alam niyo yan, yung mga ibig kong sabihin dyan. Kaya nangyayari ito ngayon. Sinasabi nila na uh, may uh, agenda yung mga gumawa ng batas nito, kung sino man ang mga author nito. No? Uh, political consideration daw, kung ngayon man ang dahilan. No? Eh ngayon, may nagpetisyon. Ano bang dahilan din ng petisyon? Kaya pinipetisyon ito. Ginagamit din, din itong B S K E dahil nga din sa political or uh, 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 political motivation, pwedeng ganun. No? Pwedeng, uh, pwede na kasing makilala rito eh. No? Sa B S K E na to kasi napaka pinag-uusapan ito. Ganun pa man kung ano ang inyong mga kagustuhan dyan, bahala kayo. So, ngayon, binablog na rin natin. Marami na rin po <laughs> nagko-content nito, itong B S K E na to. So, lahat naman yan ay karapatan natin. Mag-voice out. Di po ba? Ngayon, eh, in-approve nga itong uh, batas ni P B B M. So, approve. Eh, andyan si Attorney Macalintal na uh, i-question nga yung batas kasi pinopospone nga daw. Pinopospone. Ngayon, kung tignan natin yung batas na ito ay uh, pag binasa nyo, kahit tignan niyo yan, uh, wala kang makikita nga sa word, words, no, na postponement sa batas. Uh, makikita nyo doon sa unahan, no, sa section one, ay uh, ito po ay uh, pagsasaayos ng termino ng mga barangay officials. Term setting, wala pong postponement.
Wala pong postponement. So, isa yun sa sinabi rin ni Attorney Macalintal na bakit hindi nyo nilagyan ng postponement dito? Bakit wala? Bakit gano'n? Kasi siyempre yung gumawa ng batas na yan, eh alam nila, hindi naman natin ipopostpone eh. Kasi ang dahilan nga natin ay uh, iaayusin na nga natin term setting. At tandaan ninyo, uh, lahat ng uh, uh, mayor may, may fixed term yan. Mayor may fixed term. Diba? Mga congressman may fixed term. Presidente may fixed term. Isang six years lang, tapos botohan na naman ulit. Diba? Ngayon ito, ah, lalagyan na ng uh, fixed term din at pinalawig ka, dinagdagan. Dati kasi three years lang eh. Sabi, A C ruling three years. No? So, ginawang four years. So, ibig sabihin, ginawa yung batas na yan, may uh, modification, may pagbabago. No? Uh, kayo ng kanilang pinupuntos dito ng gumawa ng batas na ito at kaya din po ito pinirma ng presidente kasi sa tingin nila na hindi na ito postponement. Diba, daming uh, nagkasundo dyan, aprobado nga eh. Pero kine-question pa rin ni Attorney Macalintal kung inaabangan na kung siya ba ay mananalo ulit dito, i-score ba siya ng two zero dito? No? Katulad ng nabitawan ko ng nakaraan, na ipanalo niya yon kasi talaga namang obviously postponement. So talagang walang ko-question dun. Ewan ko lang kung sino pang ko-question dun. Unconstitutional talaga yun. Pero ito ngayon ay uh, nagbitaw din ako ng forecast lang naman o opinion na tagilid. Medyo tatagilid dito si Attorney Macalintal. Yun ay saga ng akin lang. Iba rin yun sa inyo siyempre. No, at uh, yung previous kong content, no, kung halimbawa ituring na unconstitutional yung Section seven, I mean, ituring na unconstitu- unconstitutional yung petsa. No? Uh, sabi, halimbawa, sabihin ng A C na unconstitutional yung pag-uurong sa November two. Unconstitutional yan. Sige, papayagan na lang natin na uh, yung ibang uh, section dyan or provision ay uh, pwede nang i-implement. Pero yung petsa hindi pwede. Pero meron din mga nagko-comment na yung November two, pwede i-modify yun. Na kasi kung ang reklamo ni Attorney Macalintal na hindi pwede sa November two, o hindi pwedeng iurong. Kasi first Monday ang November two, eh, pwede pong iurong yon ng uh, pangalawang Lunes ng Nobyembre. Pwede rin po yun. Pwede rin maganap yun. No? Pero matutuloy pa rin kasi yung taon ay twenty twenty-six. So, pwede nga ituring na unconstitutional, matuloy sa December one, pero four years pa rin. I-implement na yung four years, yung ibang provision doon na napapaloob sa R A one two two three two. <clears throat> No? Uh, so, Depende kasi ang mangyayari nito sa magiging desisyon ito ng uh, Supreme Court eh. Kasi nga, sabi nga, sila ang final. Hindi sila ang gumagawa ng batas, ha? Sila lang ang final na mag-i-interpret. Kataas-taas ang hukuman nga eh. Kaya, sabi nga eh, nasa kamay na ng Supreme Court ang magiging uh, resulta nito. Diba? Umuugong ang usapan, pag yan ay naglabas ng T R O, ay wala na. No, pag naglabas ng T R O, siyempre uh, i-hold muna yung pag-implement ng uh, uh, B S K E sa twenty twenty-six. Pero ang uh, pinupuntos ko naman diyan, dapat ang desisyon ay mabilis. Dapat bago po mag-Disyembre or October pa lang, meron na dapat desisyon yan. Meron na dapat silang ilalabas na deklaradong unconstitutional kahit wala ng T R O. Basta ituring niya na unconstitutional, ibig sabihin po nun, hindi po pwedeng ipatupad. Ba- bakit pa nga ipapatupad? Unconstitutional nga eh. Diba? Kaya nga yung nakaraan na B S K twenty twenty-three natuloy. Isa nasabi naman nila, eh, may uh, ginawa yan kasi para magkaroon ng eleksyon kasi uh, Supreme Court ruling. Kaya nangyayari mga bagay-bagay din kasi hindi po perpekto lahat yan. Hindi perpekto ang batas. Sino ba ang gumagawa ng batas? Siyempre tao. Perpekto ba tao? Hindi. Kaya nga nagkakaiba-iba. No? Parehong abog- abogado, bakit magkaiba ng interpretasyon sa R A one two two three two na ito? Pareho ng pinag-aralan, pareho ng tinapos, pareho ng certificate. Pero bakit magkaiba ang pananaw sa R A one two two three two? Diba? Kanya-kanyang interpretasyon. So, ibig sabihin, hindi perpekto itong mga batas na ito kasi kanya-kanyang uh, opinion yan. Ngayon, titignan ng A C, no? Uh, sana hindi mapupulit-, mapupulitika ang desisyon dito. Kailangan talaga meron kang takip sa mata. Timbangin mo kung sino, no? Kung ito ba nga bagong batas na kasi pumasa na yan eh, legislative eh, proseso. Tapos pirmado pa. Tapos hindi naman po pag-postpone, yan ang kanilang katwiran, hindi na po pag-postpone. Inayos na natin, sinaayos, termino, pinalawig. At uh, may dahilan din ng presidente na pa-priority ang B A R M bilang presidente ng Pilipinas. Dapat din niyang irespeto at tignan. May dahilan. Siyempre, maraming uh, ano dyan, para matuloy ang isang eleksyon, siyempre, number one. At yung mga magtatrabaho. At dumami rin yung mga botante. Di ba? Uh, yung iba naman sinasabi, yung mga bumoto ay yung mga nagparehistro ng August one to ten, talagang gusto yung bumoto. Ah, uh, yung sinasabi naman ni Macalintal na inalisan ng karapatan.
Yung mga nagparehistro. Narinig ko yung uh, interview, inalisan ng karapatan yung mga bagong nagparehistro. Medyo talagang hindi ako sasang-ayon doon. Kaya abogado si Attorney Macalintal, dapat hindi ganun yung pagbanggit niya na inalisan, tinanggalan ng karapatan. Hindi naman po inalis eh. Diba? Yung pag sinabi nga inalisan, literally, wala na, hindi ka na makakaboto kahit kailan. Naurong lang, one year lang, inalisan na ng karapatan. Mali yun, mali yun. So, di tayo sang-ayon sa salita ni Attorney Macalintal na inalisan. Mauurong eh. So, kung titignan nyo, bakit hindi lang naman ito yung, yung B S K E twenty twenty-three na naiurong, no? Hindi yun yung una, hindi yun. May mga postponement na nakaraan. May mga postponement na nakaraan, mga tatlo, apat na beses. Pero wala pong nagpipetisyon. Ito lang, biglang nagkaroon ng petitioner. Pumasok na si Attorney Macalintal dito. Kung iisipin niyo. Ano kaya ang dahilan? Sabi ba natin politika? Yes, sasabihin ko mismo, ako mismo sabi. Politika yan. Kaya dapat ang decision dito ng S C ay hindi politika, hindi mapopolitika. Kasi kataas-taas ang hukuman yan. Meron kayong sinumpaan sa inyong katungkulan na walang kikilingan kahit sino pa yan. Pag tinimbang yan, timbangin ng tama. <clears throat> Diba? Ayun, kasi ito ay uh, bagong batas na eh. R A one two two three two na ito. Ah, ito na, kumbaga, ito na yung magkakaroon na ng bagong ruling, bagong batas, bagong ruling. Ayan ang susundin. Kung tutusin, kung wala mag-, kung wala yung petisyon, kagaya ng mga nagpospon nung nakaraan, tuloy-tuloy lang yun. Tuloy-tuloy lang ang agos ng tubig eh. Di ba mga kababayan? Pero, sa isang banda, tama din na nagpetisyon dito si Macalintal. Kasi kumbaga, eh, mamumulat yung tao. Ah, ganun pala yun. Ngayon, di ba, ah, tinatalakay natin, kahit papaano natututo tayo, na, natuto tayo kung ganito pala, ganun pala ang paggawa ng batas at hanggang sa makarating na yan sa ah, Korte Suprema. So, ang inaantay na lang natin yun eh. Diba, natututunan natin yung uh, sa pag-proseso, uh, legislative, tapos sa bandang huli, uh, judicial. Kumbaga, siyempre, meron dapat check and balance. Pangbalanse. Ika nga, no? So, magandang bagay din yun at nalaman natin. Ngayon, desisyon ng S C.
Ayan. Eh, ako, di naman ako nahihiya magbigay ng forecast eh. Kung ano yung mga posibilidad, tinatalakay ko yan. Pero sa forecast, nagbibigay ako. Hindi na ako nahihiyang uh, magkamali. Forecast lang yun. Sino ba sa inyo ang hindi pa nagkamali? Taas ang kamay. Sino sa inyo ang hindi pa nagkamali sa talambuhay niyo? Wala nagtaas. <laughs> Ibig sabihin, lahat nagkakamali. Di ba? Eh, opinion lang yan eh. Kaya nga, at least meron tayong pinag-uusapan ngayon. Meron kayong pinapanood. O, nagkaka-idea kayo. Pwede niyong, uh, uh, yung opinion ko, pwede nyo kontrahin. Pwede nyo rin sang-ayunan. Nasa sa inyo yun. Di ba? Yeah, so ngayon, siyempre, ang uh, mamamayan eh, kung ano yung kanilang nakasanayan, yun, yun ang kanilang gustong mangyari. Yung boses ng masa to, mga kababayan. Halos lahat yan, siyempre. Alam nila yung schedule eh, every three years. So, bakit iuusog? Yung iba kasi hindi naman na halos nag-update sa mga balita. Kumbaga, eh, kung ano lang yung kanilang, uh, yun na nga, nakasanayan, yung, or uh, schedule or yung ruling na, yun ang kanilang uh, susundin. No? Magtataka sila, bakit tayo urong? Inurong na naman, pwede pala yun. Di ba may batas na, ba't inurong? No? Eh, siyempre may uh, legislative. Uh, kahit may batas na, pwedeng gumawa ng bagong batas kung merong gustong baguhin. Kumbaga, ad, uh, ad, uh, administrator. Sa administrator, pwedeng diyan nag-umpisa yan. No? Ang administrator ay ang Congress. Diyan ipapasok yung mga panukala. At kung mag-aamenda, kung ay yung gustong i-modify, diba? Kaya yung ibang mga botante, <clears throat> siyempre aalma yan. Ganun pa man, eh, December one eh. Ayan, dapat daw ituloy na talaga sa December one ito para makaboto. Binabasa ko yung ibang mga comment dyan. Gusto ko na naming matuloy sa December one kasi yung kapitan dito, yung kapitan dito, ganon yung sinasabi nila. No? Alam nyo na yung ibig ko sabihin. Hindi naman yan nila lahat ha. Hindi ka naman tatamaan eh kung okay kang magtrabaho eh. Hindi ka tatamaan dyan dito sa mga sinasabi, yung ganyan, dapat bumut. Hindi ka tatamaan dyan. Pag tinamaan ka, sabi nga, ang sugat, kapag nasagi, aray, masakit. <laughs> Diba? So, uh, <laughs> sana no, maging patas po ang desisyon ng Supreme Court dito.
Sabi nga, oh, ito, meron tayong pointers to review. Ayan, meron tayong pointers to review na pwedeng pagbasihan nyo habang wala pang desisyon yan. No, simple lang ang pointers to review dyan. No, yung uh, B S K E twenty twenty-three, unconstitutional kasi uh, mali-, malinaw na sinabi ng Supreme Court, bawal yan. Uncons-, unconstitutional yan. Kasi postpone eh. Pag postpone lang, wala kayong dahilan para gawin yan. Na dapat uh, meron kayong valid reason para mag-postpone. So, dumating ang R A one two two three two, pinirmahan ulit ng presidente. Meron siyang dahilan na personal na dahilan din ng presidente kasi ipapriority ang B A R M. Sasabihin yun eh, ipapriority ang B A R M. Tapos yung two years na sinabi din ni uh, Remulla, hindi po ako nagsasabi nun ha, no, binibigay ko lang sa inyo. Nire-relay ko lang. Sabi ni Remulla, Remulla D I L G secretary po yan. No? Kasi yung umupo ng two years na halal ng twenty twenty-three, unfair sa kanila yon. So, pwede rin idahilan yon, titingnan din ng A C yun. Diba? Tapos, term setting. No? Inayos. Meron ng termino sapat kasi ah, pinalawig pa nga eh. Apat na taon eh. Three years to four years eh. Diba? Tapos, eh, ah, maximum, three terms. No? Pero hindi po ito, ano ah, hindi po ito back to zero. Back to zero lang ito kung tatakbo ka sa ibang posisyon. Pero kung nakatatlong termino ka na, hindi ka na po pwedeng tumakbo sa parehong posisyon. Yan po yung batas na itong R A uh, one two two three two na ito. Siguro, kasi nga mapipix, siguro, sana walang tama sa sabihin ko. Baka yung iba kaya ayaw ng uh, term setting na ito kasi magkakaroon ng uh, ano eh, uh, limit. Magkakaroon ng limit kapag nakatatlo na, wala na. Pwede pa din naman kung uh, galing ka sa kapitan, di ba kagawad ka? O kaya sa mas mataas na. At yun namang kagawad, pwede na magtakbo ng kapitan kung nakatatlong terms na. Ayan po yun. So, tingnan natin ang magiging uh, ano dito. So, yung pointers to review. Pwede rin kayong mag uh, i-comment nyo dyan kung ano ang matimbang sa inyo. Mananalo ba ulit si Macalintal o matatalo na siya ng bagong batas na ito? Comment nyo. Share po. And subscribe. Dito na lang. God bless.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it. We live.